Maagang nagising si Klara ng araw na iyon. Tahimik ang buong apartment, tanging mahinang ugong ng electric fan ang naririnig. Bago pa siya bumangon, kinuha niya agad ang cellphone na nasa tabi ng unan. Automatic na sa kanya iyon. Hindi pa man nakakapagsipilyo, hindi pa man nakakahinga ng maayos, kailangan niya munang buksan ang mundo ng ibang tao. Pagbukas niya ng social media, agad pumasok ang mga litrato ng kasal ng pinsan niyang si Jane. Maganda ang venue, kulay ginto ang mga ilaw, at parang sobrang saya ng lahat. Napabuntong hininga si Klara. Siyempre, bulong niya sa sarili, maganda na naman ang kinalabasan ng buhay nila. Sunod niyang nakita ang picture ng kaibigan niyang si Mara. Nasa Japan ito kasama ang boyfriend. Ang daming pagkain na nakadisplay at napakarami nilang pinuntahan sa iisang araw. Sana all, sabi niya sa isip. Ako, trabaho lang ng trabaho. Pag-scroll pa niya, may nakita siyang post mula sa katrabaho. Na-promote na naman, mas mataas na posisyon, mas malaking sahod, mas maraming benepisyo. Napapikit si Klara, parang may kumukurot sa loob. Bakit sila mabilis umasenso? Ako naman, parang stuck lang. Sa bawat swipe niya, mas nararamdaman niyang lumiliit siya. Parang unti-unti siyang natutuyo. Parang nababawasan siya habang nadadagdagan ang mundo ng iba. Wala namang masama sa buhay ni Klara. May maliit siyang apartment na solo niyang tinitirhan. Maayos ang trabaho niya sa opisina. Maayos ang pamilya niya. Pero hindi niya makita ang ganda ng mga ito kasi mas nakikita niya ang lahat ng wala sa kanya. Tumayo siya mula sa kama, pero mabigat ang pakiramdam. Parang may nakapatong sa balikat. Parang hindi sapat ang bawat paghinga. Another day, sabi niya habang inaayos ang kumot. Pero sa tono niyang iyon, parang isa iyong buntong hininga na hindi makalaya. Papasok na siya sa opisina nang mapansin niyang bagong kotse ang gamit ng isang office mate. Bago, makintab, at halatang mahal. Napatingin siya sa luma niyang maliit na kotse na may konting gasgas sa gilid. Napailing siya. Siyempre, bulong niya, ako na naman ang dehado. Habang nagtatrabaho, hindi siya mapakali. Kapag may nagkukwento ng achievement, napapangiti siya pero pilit. Kapag may mayabang ng kaunti, lalo siyang hindi mapakali. Kapag may nagbahagi ng bagong travel, parang tinutusok ang puso niya. At dahil ayaw niyang maiwan, napipilitan siyang bumili ng mga bagay na hindi niya kailangan. Minsan ay gamit ang credit card na halos puno na. Bagong bag para hindi mapag-iwanan. Mamahaling kape para hindi naman cheap. Mga damit na hindi niya masyadong gusto, pero suot niya para at least mukha akong okay.
Hindi niya namamalayan, dumarami ang utang, dumarami rin ang reklamo, at dumarami ang pagkainis sa sarili. Minsan, pag-uwi niya, nauupo siya sa kama at napapatulala ng ilang minuto. Para bang napapagod siya sa paghabol nang hindi naman niya alam kung para saan. Wala naman siyang kaaway. Wala siyang problema sa trabaho. Wala siyang drama sa pamilya. Pero may unti-unting nabubuo sa loob niya. Isang inggit na parang dumidikit sa kanya araw-araw. At ang pinakamasakit pa, hindi niya ito alam kung paano sisimulang baguhin. Isang hapon, pagod siya mula sa trabaho at naglakad pauwi dahil traffic. Habang naglalakad, napadaan siya sa isang makitid na eskinita na may lumang tindahan ng antiques. Hindi niya ito napapansin noon, pero may kakaiba ngayong araw. Parang may humihila sa paningin niya papunta sa loob. Lumapit siya ng dahan-dahan. Sa loob, may iba't ibang gamit. Lumang relo, lumang porselana, mga luma, ngunit mukhang may kwento. Sa gitna ng isang lumang mesa, may isang maliit na salamin na may antique gold frame. Hindi ito ordinaryo. May kakaibang kinang, parang malalim, parang may sariling buhay. Napansin niya ang matandang tindera na nakaupo sa gilid, nakangiti, at tila alam ang iniisip niya. "Maganda ba?" Tanong ng matanda. Tumango si Klara. "Opo, parang kakaiba." Lumapit ang matanda at marahang hinawakan ang frame. "Anak, hindi ito ordinaryong salamin," sabi niya. "Dito mo makikita ang itsura mo ayon sa laman ng puso mo, hindi sa mukha mo." Napakunot ang noo ni Klara. Napatawa siya ng mahina. "Biro lang po ba iyon?" Ngumiti ang matanda. "Ikaw ang makakaalam kung bibilin mo." Medyo natawa si Klara. Pero hindi niya maipaliwanag kung bakit parang gusto niyang kunin ang salamin. Parang may hinahatak ito sa kanya o baka naman may pakiramdam siya na kailangan niya ito. "Magkano po?" Tanong niya. "Isang daan na lang," sagot ng matanda. Mura para sa itsura nito. Binayaran niya at umuwi. Sa buong paglalakad, tinitingnan niya ang salamin. Maganda ang pagkaluma, parang may kinukubli. Hindi niya alam, magsisimula pala ang hindi niya inaasahang pagbabago. Pagdating sa apartment, inilagay niya sa mesa ang salamin. "Ang cute," sabi niya. "Pwede sa dresser." Uupo sana siya para tingnan ang sarili ng maayos. Pero pagtingin niya, napaatras siya. Hindi iyon ang inaasahan niyang makita. Hindi ang karaniwang mukha niya. Hindi ang pagod niyang mata. Ang nakita niya ay isang anyo na parang siya, pero ibang-iba. Maputla, malungkot, para bang lumiliit, para bang kinakain mula sa loob, para bang wala ng kislap. Hindi Bulong niya. Ano ito? Hinawakan niya ang frame pero hindi nagbago ang refleksyon. Nanatiling mismo ang anyo na yon. Parang siya pero laging malungkot at gutom. Kinabahan siya. Pero sinubukan niyang tumingin ulit habang nag-iisip. At doon niya napansin, tuwing naiisip niya ang kaibigan niyang mas mayaman, lalong pumapangit ang refleksyon. Tuwing naiisip niya ang office mate na mas maganda ang buhay, lumalabo ang salamin. Tuwing naiisip niya ang nakaraan niyang mali, nagkakaroon ng bitak ang refleksyong nasa loob. Parang nagiging basura ang sarili niya sa bawat pangungutya niya sa sarili, sa bawat paghahambing, sa bawat inggit. Sinubukan niyang ibalik sa tindahan kinabukasan. Pero pagbalik niya, sarado ang lumang tindahan, wala ring matandang tindera. Sa loob ng ilang araw, hindi niya pinansin ang salamin. Tinalukbungan niya ng tela. Pero tuwing dadaan siya sa tabi nito, parang may humihila sa loob niya. Parang may paalala. Minsan, nang mapuno siya sa trabaho, napaupo siya sa harap nito. Gusto sana niyang makita ang normal niyang mukha. Pero pag-angat niya ng tela, may lungkot pa rin, may bitak, may anino ng kakulangan. Doon siya napaiyak, hindi dahil sa salamin, kundi dahil sa katotohanang alam naman niya, pero ayaw niyang tanggapin. Hindi siya masaya at kasalanan ng sarili niya. Sa gabing iyon, nagdesisyon siya. Kahit mabagal, kahit mahirap, susubukan niyang baguhin ang sarili. Una, tumigil siya sa palaging pag-scroll sa social media. Mula sa dalawang oras araw-araw, ginawa niyang labinlimang minuto lang. At bawat pag-iwas niya, gumagaan ang pakiramdam niya kahit papaano. Pangalawa, naglista siya ng mga biyayang meron siya. Araw-araw tatlo lang, mabait ang pamilya ko. May trabaho ako. May maayos akong tahanan. Habang paulit-ulit niya itong nililista, may nagbabago. Pangatlo, mas nag-focus siya sa sarili kaysa sa kung ano ang meron ng ibang tao. Hindi niya na minamadali ang promotion. Inaral niya muna ang mga kakayanan niya. Nagbasa siya, nag-practice, nagtanong. At bawat effort, parang may bahagyang liwanag sa refleksyon niya. Pang-apat, nagpasalamat siya, kahit sa maliliit na bagay. Simpleng kape, simpleng ulan, simpleng pasok sa trabaho na walang aberya, simpleng araw na may katahimikan. Panglima, natutunan niyang maging masaya para sa tagumpay ng iba. Nung ma-promote ulit ang office mate niya, ngumiti siya ng totoo. Noong lumipad ang pinsan niya para mag-honeymoon, nag-comment siya ng "enjoy" nang walang pait at nagulat siya.
Hindi siya nasaktan, hindi siya naiinggit, hindi siya nagalit. Pang-anim, inalagaan niya ang sarili niya. Hindi para gumanda para sa ibang tao, kundi para gumaan ang pakiramdam niya. Naglakad siya sa umaga, nagdarasal tuwing umaga, natulog ng mas maaga, nagbasa ng libro, at unti-unti pagbalik niya sa salamin, may liwanag, may kalinawan, nagbalik ang laki ng anyo niya at naglaho ang bitak. Makalipas ang ilang linggo, unti-unting nagbago si Klara. Hindi iyon biglaan, pero araw-araw niyang nararamdaman ang paggaan ng loob niya. Mas magaan gumising sa umaga, mas payapa ang gabi. Hindi na rin ganoon kabigat ang dibdib niya kapag nakakakita siya ng tagumpay ng iba. Isang hapon, matapos ang trabaho, nagpasya siyang maglakad pa uwi. Maliwanag pa ang araw at banayad ang hangin. Habang naglalakad siya sa sidewalk, napadaan siya sa lumang antique shop kung saan niya nabili ang salamin. Medyo napangiti si Klara. Matagal-tagal na rin mula nang huli siyang tumingin doon. Hindi na rin niya naisip ibalik ang salamin dahil parang parte na ito ng pagbabago niya. Papunta na sana siya sa direksyon ng bahay nang may makita siyang matandang babae na nakaupo sa isang silya sa tabi ng tindahan. Dahan-dahang umangat ang ulo ng matanda at doon niya nakilala. Iyon ang matandang tindera. Hindi naman ito mukhang nagulat. Para bang inaasahan talaga siyang dumaan doon. Ngumiti ang matanda at bahagyang tumango. "Ah," sabi nito, "kumusta na ang salamin mo, iha?" Huminto si Klara sa paglalakad at napahawak sa strap ng bag niya. "Maayos naman po," sagot niya, "pero marami po akong natutunan habang kasama ko iyon. Parang mahiwaga po kasi ang salamin." Tumawa ng mahina ang matanda, iyong tawa na parang may alam at hindi na kailangang ipaliwanag. "Anak," sabi nito, "hindi naman talaga mahiwaga ang salamin na yon. Lumang piraso lang iyon na may magandang frame." Napakurap si Klara. "Hindi po mahiwaga." Umiling ang matanda. "Ang ipinakita niyan sa iyo, galing sa iyo. Galing sa isip mo. Galing sa puso mo." Tumingin ito sa kanya ng banayad. Kapag puno ng inggit ang puso, kahit pinakamaganda mong larawan, pangit pa rin ang dating. Pero kapag magaan ang loob, kahit simpleng bagay, nagiging maganda. Tahimik si Klara habang nakikinig. May kung anong umayos sa loob niya. Parang pirasong matagal na niyang hindi maipwesto. Pero ngayon ay kusang nahulog sa tamang lugar. "Kung ganun po," sabi niya, "ako po pala talaga ang problema."
Hindi ang salamin. Ngumiti ulit ang matanda at dahan-dahang tumayo. Hindi ka problema, iha. Tao ka lang, at tao ang natututo. Inabot nito ang isa niyang kamay at marahan niyang tinapik si Klara sa braso. Tandaan mo, ang puso mo ang tunay na mahiwaga. Kapag nagbago ang laman niyan, nagbabago rin ang mundo mo. At bago pa man makasagot si Klara, tumalikod na ang matanda at pumasok sa tindahan. Nang sumunod siyang tumingin, sarado na ang pinto at patay na agad ang ilaw, parang walang tao. Habang naglalakad siya pauwi, ramdam niya ang kakaibang gaan sa puso. Wala nang hatak ng inggit, wala nang bigat ng paghahambing. Ang tanging kasama niya ay ang payapang pakiramdam na marunong na siyang tumingin sa sarili ng may pasasalamat, hindi paghahambing. Sa wakas, naintindihan na ni Klara ang totoong aral. Hindi kailanman nakikita ng salamin ang tunay na ganda. Ang puso ang nagpapakita nito. Lumipas ang ilang buwan. Si Klara ay ibang-iba na. Hindi siya naging mayaman. Hindi siya biglang naging mas maganda. Hindi siya na-promote kaagad. Pero ang puso niya, mas magaan. Ang isip niya, mas malaya. Ang buhay niya, mas payapa. Mas kaunti ang utang, mas kaunti ang reklamo, mas marami ang mga ngiti, mas maganda ang pakikisama sa iba. Napansin ng mga kaibigan niya. Iba ka ngayon, ah, sabi nila. Parang blooming, hindi niya makwento ang tungkol sa salamin. Hindi niya kailangan. Hindi mahalaga ang salamin. Ang mahalaga ay ang pagbabagong nagsimula sa puso niya. Nagbuo siya ng maliit na grupo ng mga kababaihan tuwing Sabado. Doon nagkwekwentuhan sila tungkol sa pasasalamat at sa paglago ng sarili. Hindi siya nagtuturo bilang eksperto. Nagsasalita siya bilang dating taong halos nalunod sa pagkukumpara. At habang nakikinig ang mga tao, ramdam niyang marami rin palang tulad niya. Maraming pakiramdam ay hindi sapat. Maraming pagod na sa paghabol sa buhay ng iba. Maraming naliligaw. At sa bawat pagtatagpo nila, palaging sinasabi ni Klara, hindi mo kailangang maging kagaya ng iba para maging masaya. Kailangan mo lang makita kung gaano ka nakayaman sa sarili mong paraan. Kapag lagi kang naghahambing, ikaw ang unang nawawalan. Pero kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili at ang biyayang meron ka, hindi ka maubusan ng dahilan para magpasalamat at maging masaya. Ang kontentong puso, ang tunay na kagandahan at kapayapaan. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.